Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mga banyaga sa Pampanga POGO Hub nakita sa Cebu. Reward system sa drug war ng Administrasyong Duterte iimbestigahan ng Philippine National Police. Dalagita patay sa landslide sa Cebu City.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Humigit kumulang na 150 foreigners, kabilang ang ilang individual na galing sa raided POGO Hub sa Pampanga, ang natagpuan ng mga otoridad sa isang gated compound sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang mga nakitang banyaga ay galing China, Indonesia at Myanmar. Nadiskubre ang POGO Hub matapos makatakas ang dalawang Indonesians at inalertuhan ang kanilang embassy sa Pilipinas. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Director Winston Casio, matapos ang raid na nangyari sa Pampanga, dinala ang mga individual sa Cebu ng kanilang managers. Kinumpirma ni Casio na 100% illegal POGO Hub ang ni-raid dahil walang POGO na may lisensya sa Cebu Province. Kumpiskado sa raid ang ilang computers at gadgets na posibleng gamiting ebidensya sa pagbuo ng mga kaso, kabilang ang cybercrime-related gambling at cybercrime-related qualified trafficking. Magkakaroon ng malalim na pagsusuri ang Philippine National Police o PNP sa umano'y quota and reward system sa nangyaring anti-drug campaign sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang statement, idiniin ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil kung gaano kaseryoso ang mga alegasyong binitawan ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido. Ayon kay Marbil, bubuo sila ng isang review panel na kinabibilangan ng mga opisyal mula sa iba't ibang departamento ng PNP. Anya, kasama sa mandato ng review panel ang pagsusuri sa lahat ng parte ng anti-drug campaign, kabilang ang human rights, operational protocols at accountability mechanisms. Diin ng PNP Chief, mahalaga ang gagawing review para matiyak kung sumunod sa legal standards and ethical guidelines ang mga ginawang operasyon. Isa ang patay samantalang dalawa ang dinala sa ospital matapos ang landslide sa Barangay Tisa, Cebu City. Ayon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, matitinding pag-ulan na dala ng low pressure area o LPA at southwest monsoon ang sanhi ng paglambot at pagguho ng lupa. Sa retrieval operation, narecover ng mga otoridad ang katawan ng isang 17 anyos na babae na natabunan ng lupa bunga ng landslide. Walong pamilya sa Sitio Kadulo ang agad namang inilikas matapos maapektuhan ng landslide ang kanilang mga tahanan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.